Sa video ito, isishare namin kung ano po yung clearance namin sa pagputol po ng panel po dito sa awning window. Ang pagkuha po ng sukat po ng panel po yan ay kumukuha po kami yan simula po rito sa loob hanggang dito po yan. Sukatin ko po. Simula po yung pagsukat dito hanggang dito sa loob. Yan. Yung sukat niya po ay twenty-two one fourth po siya. Bali, ang dadagdag po natin dyan ay one half. So, twenty-two one fourth plus one half. Ang sukat niya po ay twenty-two three fourth po yung sukat po ng panel frame po natin. Tapos, yung taas niya po, ganoon din po yung pagkuha po natin. Simula po sa inner, inner to inner po yung pagkuha natin para sigurado. Uh, simula po dito sa loob. Yan dito sa loob yan. Ang sukat niya po ay twenty-four inches plus one half. Bali, ang total niya po na sukat po ng panel frame po natin ay twenty-four one half. Yun lang yung pagkuha po ng panel frame po natin na yung sukat po natin, inner to inner, tapos magpa-plus lang po kayo ng one half po. Yun na po yung magiging sukat po ng panel frame po natin. So, yun lang.